Kikilaw tayo pero haluan natin ng konting ano, hipon niya. Maliliit lang naman yan. Actually, bumili ako ng hipon para pamain. Tapos susubukan ko rin to, kumuha ako ng konti para bukas. Tapos, pusit, kumuha rin ako ng konti para pamain kasi boat casting kami bukas eh. Pero masamang panahon, hindi ko alam kung may mahuli kami. Malalakas ang alon yan. <clears throat> Oh, delikado yung bangka. Kaya pataubin yan. Naisipan kong dumiretso ng ano eh, ng palengke kasi ihatid ko yung anak ko. So sabi ko, eksakto nga pala, bibili ako ng pamain ko. So nandun na, nakasecure na yung hipon, pusit, dilis. Yan. Yan, yan, yan. <laughs> O, diba? Pamain. May konting pamain lang ako itinabi. So ayos na yun. Kasi meron naman tayong ano, eh, artificial lure eh. Yung luminous. So magagamit din natin yon in, in case na wala tayong pamain, maubusan na tayo. Ito yun. Yan o. So mag-eksperimento ako bukas. May gagawin ako eh. Sana makahuli. Wrong timing na naman. Sama ng panahon. Kahapon pa. Maalon na naman to. Nakakatakot na naman yan.
Malinis na to?
Ano yan? Hindi. Marumi pa yan. Paki, ano, sige, panlawan mo. Ihalo ko yan. Yan. Okay na. No? Natanggalan na natin ng ulo at tinik. <clears throat> Ayan. Yan yung ulo at tinik. So, ang ingredients nito, siling haba, lemon, kung may siling pula sana, yung maanghang, ay gagawin natin. Pero meron pa yata rito. Ayan, oh, tatlong piraso. Lalagay natin luya, sibuyas, tapos pipino. Siyempre, suka. Hindi mawawala yan. Sa kinilaw, laging may suka. Dahil yan ang panghuhugas mo, yan ang pangpipiga mo. Katamtamang piga, pag alam mong malambot naman yung, ano, yung laman, ano. Katamtamang piga lang or ibabad mo na lang. Yan. Pa kasi suka yung panglilinis mo, pangluluto mo dyan sa karne. And then, saka natin titimplahan ng lemon. Alright? Pagka okay na yung karne. Kaya nga kinilaw yan.
Then, lalagyan natin ng konting ano, eto sa akin lang. Pinag-isipan ko kung ihahalo ko o hindi kasi medyo malaki <laughs> yata ng konti. Pero okay lang yan. Actually, pamain ko yan. Binawasan ko na yung pamain ko. Kasi dapat maliliit lang ano eh. Yan. Okay? Alright. Alright. Panalo yan. Siyempre, asin pala. Asin, lalagyan natin ng asin. Tapos durog na paminta. Kung gusto niyo maglagay ng betchin, lagyan niyo. Kung gusto niyo maglagay ng magic sarap, durugin <laughs> niyo. Ganun lang yan. Pero sa akin, asin na lang, okay na yan. Panalong panalo na yan. Tapos luya, maraming luya. Alright. Kinilaw na dilis. Ito yung talaga yung pangkilaw, kaya medyo mahal din yan. two hundred twenty rin yan. three fourth yata or kulang-kulang three fourth yan. Yan, kulang-kulang three fourth. Wag lang hindi sila makatikim din. Gusto ko lang din kasi na makakain sila at makatikim din ng kinilaw kung saan ginagawa natin to sa probinsya. Ito yung mga traditional cooking natin na ginagawa doon. Galing pa sa mga ninuno natin yan. Kaya ta, kilaw tayo. So ayan, binabad na natin sa suka. Makikita nyo, no? Namumuti na yung ano yung suka niya. Yan. Niluluto niya yan. May suka na may asin yan. Tapos mamaya, ano na siya, ah, lemon na. Ayan ang pagtitimpla natin. Ginayat naman ng kasama namin. Ay ano din yan, itatadtarin ko yan. Hindi naman lahat na luya ilalagay ko eh. Kaya pinapabalatan ko lang sa kanya. Pero itatago na lang to. Alright!
Hugasan natin. Ayan, nalaglag na yung buto-buto niya, no?
Hindi na natin lalagay yung hipon. Mhm. Panalo. Alright.